Ano di siya gaw?
Matanda o bata?
Tubig oh, tubig oh.
Wala ko tubig. Isugo.
Nay, tubig saglit, Nay.
Nanay, ilang taong ka na, nanay? Ilang taong ka na, nanay?
Sabi ko nga, oh, ganyan lang.
Di, lisod ito pagkuha.
sixty-five. Anong kamag-anak o kapitbahay?
Oh. Nga, very good.
Kakilala.
Oh, ba't nakatali?
Pinagawa lang po.
Pinapagawa. Ikaw ay mangkukulam o mababarang?
Mambabarang.
Manggagamot?
Mangkukulam po.
Mangkukulam. Bisaya, Tagalog?
Mambabarang.
Ilocano po.
Ilocano. Anong nag-utos sa'yo, babae, lalaki?
Babae po.
Anong pangalan na nag-utos sa'yo?
Malabi.
Yung kapitbahay.
Di pa yan bukas.
Ka kapitbahay
Kapitbahay.
Bukas na yan, ay.
nila. Bata pa ba? Ano, babae, lalaki?
Babae.
Pwede, pwede.
Bata o matanda?
Pwede. Para pakita mo.
Ang nag-utos?
Ay, ganyan yung gaw.
Bata? Anong pangalan niya?
Ganyan gaw.
Nanay, anong pangalan niya? Kung patayin ko pag hindi magsalita. Anong pangalan niya? Anong pangalan niya? Anong pangalan niya?
Inayaw po.
Ha?
Inayaw.
Inayaw. Ayan. Inayaw. Ilang taon si Inayaw yung babaeng nagutos? Sa tingin mo mga forty-seven.
forty-seven.
Ano bang dahilan bakit niya kailangan tong kulamin? Ay pakulam?
Sa lupa po.
Dahil sa lupa.
Opo.
Kamag-anak ba ang nagpapakulam? Kamag-anak. Anong pangalan mo, nanay? Ikaw ang magkukulam. Anong pangalan mo? Pag kinakausap ka, sumagot ka. Anong kasalanan? Anong pangalan mo, nanay?
Mayra po. Mayra.
La, ha?
Mayra.
Mayra, ang ikaw ang magkukulam.
Opo.
Anong ginagamit mong mahika nito para mukulamin mo to? Ano ang ginagamit mo?
Saging po.
Saging. Ano pa?
Bot.
Bote. Ano pa? Bakit nagkadugo ang bunganga nito? Anong ginawa mo nito?
Hindi ba gaw? Pas
Anong ginawa mo nito sa katawan nito?
Gaw, gaw. Ano gaw?
Lahat-lahat. Papatayin niyo ba to? Dahil sa lupa lang?
Go, go. Di, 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 di.
Magkano binayad sa'yo sa babaeng ito?
Ano siya gaw?
Ay sa lalaki, sa ano nag-utos sa'yo?
sixty po. sixty po.
sixty mil. Ah, sixty mil. Kailan mo to patayin? Malapit na? Matagal pa. Ha?
Opo.
Ilan bang nilagyan? Lahat bang pamilya na to nilagyan mo? Lahat nito, ito lang inuna mo?
Opo.
Meron pa yung anak. Hindi lang namin yung sama.
Tanggalin mo lahat yan nilagay mo.
Gusto mo ibenta ang lupa mo.
Hindi ko po alam, wala pa akong alam doon.
Gusto mo ibenta ang lupa pa ayaw mo.
Pwede ko ba makausap yung mga gumagawa nito? Nagpapagawa? Pwede ko ba makausap? Tatawagin ko. Ano pangalan nun ng gumagawa?
Inayaw.
Inayaw.
Opo.
Tinatawagan ko si Inayaw upang makausap ko. Pumasok ka sa lalaking ito sa iyong kinulam. Iha, ikaw na ba yan? Ikaw na ba yan?
Opo.
Bakit mo ito pinapakulam? Anong kasalanan nito?
Inggit ako, inggit ako.
Anong pinag-iinggitan mo?
Ha?
Gusto kong
Ha?
gusto kong lumipat sila.
Gusto silang lumipat sa lupa. Kanino ba yung lupa ang tinitirikan nila? Sa kanila?
Opo.
Oh, bakit mo kailangan mong palipatin? Ikaw lumipat, kaya hindi mo iyong lupa na yan. Ikaw pang, kanino ba ang lupang may-ari? Sila mismo, itong ginagamot ko.
Po dahil sa boundary po.
Daw sa boundary.
Opo.
Bakit kailangan mo paalisin? Eh, kanilang lupa to. Gusto mong angkinin dahil hindi iyo. Huwag kang mangangkin dahil hindi iyo.
Opo.
Alam mo, ganito sa magkukulam?
Opo. Opo.
Naiintindihan mo?
Opo, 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 opo.
Ha?
Opo.
Tanggalin mo lahat ng sumpang nilagay niyan. Mangako ka sa akin na huwag mo nang babalikan to. Naiintindihan mo?
Opo.
Pag binalikan mo to, papatayin ko kayong dalawang magkukulam dyan. Intindihan mo?
Opo.
Ah, live na live po yan po dito sa Naic Cavite. Mamaya po ng madaling araw po, babiyahe kami papuntang Tarlac. Alas dose ng gabi kami aalis dito sa Naic papuntang Tarlac, babalik ka agad. Gagamot pa ako sa Tarlac. Tarlac, mamaya nandyan ako.
Tapos, ito naman, kakabit.
Hindi malat yan. Magkanong binayad mo sa mangkukulam?
Hindi.
sixty thousand. Ilang, ilang pamilya nilagyan mo sa nilagyan sakit ito?
Lahat. Ano?
Dalawa. Ano yung isa? Sino yun?
Panganay.
Yung panganay. Tanggalin mo rin yung nilagay sa panganay.
No.
Para gusto mong patayin para maangkin mo yung lupa. Tama.
Oh.
Tama? O ikaw palayasin ko.
Hindi
Ha? May magagawa ka? Ha?
No, gusto niya
Tigilan mo to. Pag pinabalik mo to, papalay, ikaw palayasin ko sa lupa doon. Tindihan mo?
Tigilan ko ginagawa niya.
Pakimalat yan. Ang tubig, tubig. May, tubig mo.
Nandiyan.
Tubig na ay.
Pagkabukas ko.
Wala na, meron pa.
Nandiyan na ah.
Wala na, buksan na. Oh, sige.
Wato ko.
Hoy! Gulat yan, gulat siya.
Walang alam yan.
<laughs>
Hindi niya alam ginagawa niya.
Wala yan kaalam-alam.
Hmm.
Tubig kuya.
Walang alam yan.
Hindi, kunti lang. Ang tama na. Sabihin mo Jesus name. Angat pa mo. Hawakan mo, kung masakit pa ba? Wala na. Ya, ano mo pinagsasabi mo? Sino si Uyang? Ah, Uyang. Ano pa niya?
Inayaw.
Inayaw.
Ngayon.
Sino yun?
Inayaw.
Dahil sa lupa. Sino yun?
Siyang nagpapakulam.
Dalawa kayong kinulam. Ng barang.
Panganay.
Lagyan siya bote sa kasaging.
Mm-mm.
O, yan kayo mga magkukulam, magbabarang. Magbabago na kayo. Alam ko, galit-galit, galit na galit kayo sa akin.
Mayabang yan mangkukulam.
Dahil nasusumpo ko na kayo. Huwag na huwag lang kayo magpapahuli sa akin. Talagang pipilitin ko kayo. Gusto ko lang kayong magbago. Huwag kayong magpapadala sa demonyo. Dahil ang araw kayo ilalaglag yan pag wala kayo papakain yan.
Kinakain
Yan, tandaan niyo yan, sinasabi ko. Tigilan niyo, may mga pamilya kayo, may asawa at anak kayo. Huwag niyo hintayin mabalik sa pamilya niyan. Tandaan niyo yan.
Ano yan? Balat.
May pay dito ilagay niyo, ang Diyos ilagay niyo dito.
Go, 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 go.
Maging parehas kayo. Trabaho kayo ng maayos.
Ayaw nila yun.
At huwag kayo mainggit sa isa kapwa-tao nyo. Yun lang. Yun naman yun ang magpapahamak sa inyo.
Ang nagpapagawa, inayaw.